Sa panimula ng ating paglalakbay ngayong araw, nais kitang anyayahan na makinig at magmuni-muni. Sa likod ng mga ngiti at katahimikan ng marami, may mga kababaihan na araw-araw ay humaharap sa isang hamon na madalas hindi nakikita ng karamihan, ang Polycystic Ovary Syndrome, o mas kilala bilang P C O S. Isa itong kondisyon na nakaaapekto hindi lamang sa pisikal na kalusugan, kundi maging sa emosyon, tiwala sa sarili, at pang-araw-araw na buhay ng napakaraming babae sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng bigat at komplikasyon ng P C O S, hindi dapat mawalan ng pag-asa. May mga likas at natural na paraan upang matulungan ang sarili, hindi lamang upang maibsan ang mga sintomas, kundi upang muling makuha ang balanse at kontrol sa sariling katawan. Sa ating talakayan ngayon, tutuklasin natin ang iba't ibang natural na paggamot o natural treatment options para sa P C O S, mga hakbang na maaari mong simulan sa iyong sariling tahanan, mga pagbabago na maaaring maging daan tungo sa mas magaan at mas malusog na pamumuhay. Unang-una sa lahat, mahalaga ang pag-unawa na ang P C O S ay isang kondisyon ng hormonal imbalance. Kadalasan, ito ay nagdudulot ng irregular na regla, pagdami ng buhok sa hindi karaniwang mga bahagi ng katawan, acne, at hirap sa pagbubuntis. Ngunit sa likod ng mga sintomas na ito, nariyan ang pag-asa, nariyan ang mga natural na solusyon na maaaring makatulong sa iyo. Simulan natin sa isa sa pinakamahalagang aspeto, ang dieta. Ang pagkain ay hindi lamang nagbibigay ng lakas, kundi nagsisilbi ring susi upang mapanatili ang tamang balanse ng hormones. Ipinapayo ng marami sa mga eksperto na subukang iwasan ang mga pagkain na may mataas na glycemic index. Ito ang mga pagkain na mabilis nagpapataas ng blood sugar, tulad ng puting tinapay, pasta, at matatamis na inumin. Sa halip, piliin ang mga whole grains, brown rice, oatmeal, at root crops tulad ng kamote. Ang mga ito ay unti-unting nirelease sa katawan, kaya't hindi agad tumataas ang blood sugar at mas maganda ang epekto sa insulin sensitivity. Isa pa sa mga pangunahing hakbang ay ang pagdagdag ng maraming gulay at prutas sa iyong araw-araw na pagkain. Ang mga luntiang gulay gaya ng spinach, malunggay, broccoli, at kale ay puno ng fiber at antioxidants na tumutulong sa detoxification ng katawan. Ang fiber ay mahalaga upang mapababa ang blood sugar at cholesterol, kaya't mainam na ugaliing magdagdag ng salad o ginisang gulay sa bawat kainan. Hindi rin dapat kalimutan ang mga healthy fats. Ang avocado, olive oil, nuts, chia seeds, at fatty fish gaya ng salmon ay ilan lamang sa mga pagkaing puno ng omega three fatty acids na tumutulong sa pagbabawas ng inflammation. Ang inflammation ay isa sa mga sanhi ng hormonal imbalance kaya't mahalaga ang regular na pagkonsumo ng mga ito. Bukod sa pagkain, napakahalaga ng regular na pag-eehersisyo. Hindi mo kailangang magpunta agad sa gym o magbuhat ng mabibigat, sapat na ang araw-araw na brisk walking, pagtakbo, yoga, o kahit simpleng stretching.
Ang paggalaw ng katawan ay tumutulong sa pag-regulate ng hormones, pagpapababa ng stress, at pagpapabuti ng insulin sensitivity. Sa pamamagitan ng regular na pag-eehersisyo, natutulungan mo ang iyong katawan na masunog ang sobrang taba na maaaring magdulot ng karagdagang komplikasyon sa P C O S. Mahalaga ring banggitin ang kahalagahan ng tamang pagtulog. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance, kaya't ugaliing matulog ng hindi bababa sa pito hanggang walo oras bawat gabi. Gumawa ng bedtime routine, umiwas sa gadgets bago matulog, uminom ng mainit na tsaang herbal, at gawin ang mga bagay na nakapapawi ng stress tulad ng meditation o deep breathing. Sa usapin ng herbal remedies, maraming kababaihan ang sumusubok ng mga natural na suplemento gaya ng spearmint tea, cinnamon, at inositol. Ang spearmint tea ay kilala sa kakayahan nitong magpababa ng androgens o male hormones sa katawan, kaya't nakatutulong ito sa mga babaeng may P C O S na nakakaranas ng labis na pagtubo ng buhok o acne. Ang cinnamon naman ay may mga pag-aaral na nagpapakita ng potensyal nitong mapabuti ang insulin sensitivity at menstrual regularity. Samantala, ang inositol ay isang uri ng B-vitamin na tumutulong sa pag-regulate ng ovulation at blood sugar. Gayunpaman, mahalagang tandaan na bago gumamit ng anumang herbal remedy o supplement, makabubuting kumonsulta muna sa iyong doktor o health professional. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pangangailangan at reaksyon ng katawan. Hindi rin natin dapat balewalain ang kapangyarihan ng stress management. Alam ng lahat na ang stress ay hindi maiiwasan, ngunit maaari itong kontrolin. Ang labis na stress ay maaaring magpalala ng mga sintomas ng P C O S, kaya't maglaan ng oras para sa mga gawaing nagpapasaya at nagpapakalma sa iyo. Maaaring ito ay paglalakad sa kalikasan, pagbabasa ng libro, pakikinig ng musika, o simpleng pakikipagkwentuhan sa pamilya at mga kaibigan. Isa pang dapat bigyang diin ay ang pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Ang P C O S ay maaaring magdulot ng insecurities, ngunit huwag mong hayaang mawala ang tiwala mo sa iyong sarili. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Maraming kababaihan ang dumaraan sa parehong hamon, at maraming komunidad at support groups online na handang tumulong at umalalay sa iyong paglalakbay. Sa usapin ng menstruation at fertility, may mga natural na paraan din upang mapabuti ang menstrual cycle. Ang pag-inom ng herbal teas gaya ng chasteberry o Vitex ay matagal naidlit ng ginagamit upang suportahan ang regular na regla. Maging ang acupuncture ay ipinapayo ng ilang eksperto bilang karagdagang therapy upang balansehin ang hormones at mapabuti ang ovulation. Paalala lamang, ang lahat ng mga natural na paraan na ito ay hindi kapalit ng medical advice. Ang bawat katawan ay natatangi, at minsan ay kailangan pa rin ng karagdagang gabay mula sa mga eksperto. Ngunit ang mahalaga ay ang pagsisimula ng maliliit na hakbang araw-araw, ang pagpili ng mas masustansyang pagkain, regular na paggalaw, at pagtutok sa kabuuang kalusugan ng isip at katawan.
Sa pagtatapos ng ating usapan ngayon, nais kong iwan sa iyo ang isang mahalagang paalala: ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang gabi. Ang pangangalaga sa sarili, lalo na kung ikaw ay may P C O S, ay isang proseso, isang paglalakbay na puno ng pagsubok at tagumpay, ng pagkatuto at pagtanggap. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Sa bawat araw na pinipili mong alagaan ang iyong sarili, isa kang bayani para sa iyong sariling katawan. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat lamang sa pagkawala ng timbang, pagiging regular ng regla, o pagbabawas ng sintomas. Ang tagumpay ay nasusukat sa iyong lakas na magpatuloy, sa iyong tapang na harapin ang araw-araw, at sa iyong kakayahan na mahalin at tanggapin ang iyong sarili, anumang hugis, laki, o kalagayan mo. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagtitiwala. Naway maging simula ito ng iyong mas malusog na buhay at mas masayang bukas. Hangad ko na, sa bawat hakbang na iyong gagawin, laging naroon ang pag-asa, determinasyon, at pagmamahal sa sarili. Mabuhay ka! Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre mag-subscribe para maging updated ka palagi sa mga bago nating uploads. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alagaan ang kalusugan, ingat at God bless.